Maggisa na po tayo. Hmm, bango. Lagyan na natin yung ating pork. Ayaw matanggal. Lagyan na po natin yung shrimp natin. Lagyan na po natin mainit na tubig. Mm, one liter yan. Tapos let it boil. Lagyan na po natin ating patola. Yan po ang ulam natin, ano? Patola with miswa. Let it simmer. Maglalagay po tayo ng shrimp cubes. Lagyan na po natin yung miswa natin, ano? Ano? Dalawang miswa lang po. Yan, maya-maya lang, luto na to, no? Tikman na natin, ano? Oh, yan, sarap. Kain na tayo mga kaGiGiL.